Sa isang karaniwang araw ng pasukan, si Haruka ay nakaupo mag-isa sa kanyang mesa dahil siya ay isang lubos na mapag-isa. Alam niyang loner siya, at sa totoo lang, natutuwa siyang mag-isa dahil ang isa pa niyang pagpipilian ay ang makipag-hangout kasama ang kanyang mga kaklase, at galit siya sa kanila. Mayroong isang grupo ng mga grupo sa klase, kabilang ang mga delinquent, ang mga sikat na babae, ang Gym Brothers, at pagkatapos ay ang ibang mga tao na walang pakialam. Hindi kabilang si Haruka sa alinman sa mga grupong ito, at ayos lang sa kanya iyon dahil mas marami siyang oras para magbasa ng kanyang mga libro ng walang kaibigan, ngunit naantala ang kanyang session sa pagbabasa ng lumitaw ang maliwanag na liwanag sa ilalim niya. Mukhang may summoning circle sa ilalim ng mga estudyante, at saglit na natuwa si Haruka dahil alam niyang nangangahulugan ito na makakasama siya sa isang isekai adventure, ngunit pagkatapos ay napagtanto niyang masyado na siyang nagkakaroon ng screen time para sa isang loner, at kung may alam siya tungkol kay isekai ibig sabihin mababaliw siya kahit papaano. Hindi niya hahayaan ang kanyang sarili na maging biktima bago bumagsak ang GTA 6, kaya habang naglulod pa ang portal ay lumakad siya papunta sa pinto at sinubukang umalis. Sa kasamaang palad, ang pinto ay tila nakasarado ng mahika, kaya kahit anong puwersa ang gamitin niya, hindi siya makalabas ng silid. Ang portal ay halos tapos na sa paglulod, kaya ang kanyang mga kaklase ay nagsimulang maglaho, at may huling pagsisikap na maiwasan ang kanyang hindi sa mundong kapalaran. Nagpasya si Haruka na gumapang sa mga lagusan ng Kisame upang hintayin ang summoning circle. Tumalon siya at nagawang gumapang papunta sa bubong ng klase, ngunit nang maisip niyang ligtas na siya, sinundan siya ng summoning circle sa bubong at nauwi pa rin siya sa pagpapatawag. Nakakainis na hindi siya maaaring manatili sa lupa, ngunit dahil alam na niya kung paano nangyayari ang ganitong uri ng bagay, inaasahan niya ang isang uri ng matabang hari o magandang prinsesa na magpapakita sa lalong madaling panahon at humingi ng tulong sa kanya o kung ano. Gayunpaman, hindi iyon ang nangyari nang makita ni Haruka ang isang kalbo na matandang lalaki na galit na galit na ikinakaway ang kanyang mga braso sa paligid at nataranta nang makita si Haruka. Tila, ang matanda ay Diyos, at siya ang namamahala sa pagpapatawag at pinaalis na ang lahat ng mga kaklase ni Haruka sa kabilang mundo. Ngunit dahil may ideya si Haruka na magtago sa Kisame, habang siya ay napatawag pa rin, ang kanyang pagpapatawag ay naantala kaya kailangan siyang ipadala ng Diyos sa kabilang mundo ng mabilis bago siya malagay sa gulo para sa gulo na ito. Sinabi niya kay Haruka na makakakuha siya ng mga kakayahan upang tulungan siya sa kabilang mundo, ngunit dahil huli na siya, napili na ang lahat ng magagandang kakayahan, kaya ang natitira na lang ay ang lahat ng mga natirang bagay na walang gusto. Upang maglista ng ilan, mayroon siyang opsyon na pumili ng mga kasanayan na katumbas ng Minecraft Villager, gambling dice, contact lens, at steak. At ang mas malala pa nito, limitado lang ang bilang ng mga kasanayan na maaari niyang piliin, Kaya nagsimulang ilabas ni Haruka ang kanyang galit sa Diyos sa pagpapatawag sa kanya dito at ang natitirang mga kasanayan sa basura. Alam ng Diyos na nag-ulo siya, pero hindi siya nagtapos sa God University para lang sigawan ng high schooler. Kaya't sinabi niya kay Haruka na ibibigay niya sa kanya ang lahat ng natitirang kasanayan sa basura bilang paghingi ng tawad, ngunit ayaw na niyang makita pa rito ang kanyang pangit na mukha, kaya agad niyang ipinadala si Haruka sa kabilang mundo. Astig na magkakaroon siya ng higit pang mga kasanayan kaysa sa karaniwan, ngunit hindi yun nakakatulong sa kanya kung itatapon siya sa kakahuyan sa sandaling dumating siya. Hindi pa siya nakatira dati sa kakahuyan at wala siyang mga supply, ngunit pagkatapos ay napansin niya ang isang pouch sa sahig at lumalabas na bahagi ito ng kasanayan ng Minecraft Villager at ang pouch ay nagbibigay daan sa kanya na mag-imbak ng walang limitasyong bilang ng mga item sa kanyang inventaryo. Mayroon ding isang grupo ng mga starter gear doon, kaya hindi bababa sa Haruka ay hindi gagawin ito ng walang kagamitan. Pagkatapos niyang makuha ang kanyang mga gamit, nagpasya siyang suriin ang kanyang mga estatistika, ngunit salamat sa mga dice sa pagsusugal, kailangan niyang gumulong ng isang numero upang makakuha ng mga stat na puntos. Sumama lang siya dito at ibinato ang dice sa lupa, kaya ang resulta, nauwi siya sa score na M at wala siyang ideya kung ano ang ibig sabihin ng M, kaya nagpasya na lang siyang ilagay ang lahat ng M points sa luck stat niya. Nagulat siya nang buksan niya ang kanyang window ng stat, ang kanyang luck stat ay ganap na na-max out, kaya hinihiling niyang gamitin niya ito sa mas mahusay. Patuloy siyang tumitingin sa kanyang mga estatistika at sa kanyang sorpresa, bukod sa lahat ng mga kasanayan sa basura, talagang nakakuha din siya ng dalawang natatanging kasanayan. Dahil isa siyang loner sa Earth, hindi siya makakagawa ng party sa mundo kahit na gusto niya, ngunit ang kapalit, ang kanyang pangalawang kasanayan ay nagpapahintulot sa kanya na pilitin ang mga halimaw na pagsilbihan siya dahil hindi siya makakagawa anumang kaibigan kung hindi man. Medyo nabigo si Haruka na hindi ka magkakaroon ng pagkakataong gumawa ng isang tagak para sa kanyang sarili, ngunit kung ano ito. Sa ngayon, mas nababahala siya sa katotohanang wala siyang nakikitang kaklase niya sa malapit at kakaiba iyon dahil ito raw ang starting location, but then again, wala siyang pakialam sa mga ito noon, kaya bakit niya ito aalalahanan? Sila ngayon sa ngayon, kailangan niyang tumuon sa pagkuha ng mga supply para mamuhay siya ng magandang buhay dito sa kakahuyan, ngunit mas madaling sabihin yun kaysa gawin kapag halos wala na siyang nakikita sa lahat ng mga puno sa daan. Sa bilis na ito, hindi magtatagal bago niya sinasadyang mabangga ang isang halimaw, at kung mangyayari iyon, siguradong patay na siya. Noon pa lang, naalala ni Haruka na siya ay may kasanayan sa contact lens, kaya't isinuot niya ang mga contact lens at bigla niyang nakikita ang lahat ng uri ng impormasyon tungkol sa kanyang kapaligiran. Lumalabas na ang mga contact lens ay may kasamang inbuilt appraisal skill, at kasama nito, madali niyang natatawid ang kagubatan at nakahanap ng ilang mushroom na makakain niya nang hindi namamatay. Nagpasya siyang pumili ng ilan, at salamat sa kanyang bag ng taga-nayon, maaari niyang dalhin ang lahat ng gusto niya. Pagkatapos ay pumunta siya sa malapit na ilog at ginamit ang kanyang bag para kumuha ng kaunting tubig na maiinom.
Ngunit kapag natapos na niya iyon, iba na ang nakapansin sa kanya, kaya gumala siya pabalik sa kagubatan kung saan nakahanap siya ng isang maliit na kuweba. Mukhang masyadong interesante para hindi niya pansinin, kaya nagdasal si Haruka kung sakaling may halimaw dito na aatake sa kanya, at pagkatapos nito, sinimulan niyang tuklasin ang kuweba. Sa kabutihang palad, mukhang walang anumang mga halimaw dito, at ang lugar na ito ay medyo maluwang, kaya nagpasya siyang gawin itong kanyang base ng mga operasyon. Naglabas siya ng tent at magic lantern mula sa kanyang bag para mag-set up ng kampo. Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa pagsisindi ng maliit na apoy gamit ang kanyang salamangka na kinokontrol ng temperatura para manatiling mainit siya magdamag. Nagkataon, ang paggamit ng kanyang magic sa temperatura ay minsang nagpahintulot sa kanya na magbukas ng bagong apoy, at ang pagiging maingat sa mga halimaw ay naging dahilan upang magkaroon din siya ng ilang mga kasanayan sa pagtuklas, ngunit ang tanging kakayahan sa pag-atake ni Haruka ay isang stick, kaya kailangan pa rin niyang mag-isip ng paraan para ipagtanggol ang kanyang sarili. Kinaumagahan, nagising si Haruka na may pagkayamot, kaya kinakabahan siyang umalis sa kanyang tolda, at sa kanyang kaginhawahan, mukhang walang anumang pag-atake ng halimaw sa magdamag. Ligtas siya lahat salamat sa mga anti-monster na katangian ng kanyang walang kwentang mga item sa kasanayan, ngunit kahit naligtas siya sa pinsala, hindi ito nangangahulugan na ligtas siya sa kanyang gutom, kaya't naglabas siya ng kawali at nagluto ng ilan sa mga kabute na kanyang nakalap kahapon. At kung nagtataka ka kung saan niya nakuha ang kawali, nakaupo lang ito doon sa kanyang bag ng taga-nayon na mag-isa na may kasamang full set ng kitchen knives at ilang beef jerky. Sa ngayon, ang bag na iyon ang pinakakapakipakinabang na bagay sa arsenal ni Haruka, kaya iniisip niya kung anong uri ng mga taga-nayon ang nag-stock nito bago niya ito nakuha. Sa anumang kaso, ngayong kumain na siya, kailangan niyang malaman kung ano ang kanyang gagawin mula ngayon, kaya't tumungo siya sa labas at naglakad-lakad ng kaunti para makapag-isip. Sa ngayon, gagana ng maayos ang kuwebang iyon bilang base ng mga operasyon, ngunit kailangan pa ring mag-alala ni Haruka tungkol sa paghahanap ng mapagkakatiwalaang mapagkukunan ng pagkain at paggawa ng mga hakbang sa kaligtasan laban sa anumang mga halimaw na maaaring sumubok na umatake sa kanya sa mundong ito. Sa kabutihang palad, sa kanyang mga contact lens, hindi siya dapat maging mahirap para sa kanya na kumuha ng sapat na pagkain upang tumagal ng ilang sandali dahil nakahanap siya ng higit pang mga kabute at ilang mga halamang gamot halos kaagad, ngunit kailangan pa rin niyang mag-isip ng solusyon sa kanyang problema sa halimaw. Sa sandaling iyon, nagsimula ang kakayahan ni Haruka sa pag-detect, at napansin niyang may nangyayari sa malapit, kaya nagpasya siyang tingnan ito at kinilabutan siya kapag napagtanto niyang ang ingay ay sanhi ng mga goblins. Magiging masama kung ito ay isa, ngunit mayroong dalawa sa kanila, at pareho silang may mga estatistika ng lakas na mas mataas kaysa sa kanya.
Iniisip niya kung kaya ba niyang talunin ang mga ito gamit ang kanyang kasalukuyang lakas, at nag-iisip siyang tumakbo palayo. Ngunit ang katotohanan na siya ay nakatira sa kagubatan na ito ay nangangahulugan na sa kalaunan ay kailangan niyang labanan ang duwende kung gusto niyang mabuhay, kaya pinili niya para matapos na habang may elemento pa siyang sorpresa. Sa sinabi nito, hindi siya sigurado na ang kanyang stick ay magiging sapat na mabuti para sa trabaho ng mag-isa, kaya sinubukan niyang gamitin ang isa sa kanyang basurahan upang ibalot ang stick sa magic upang makita kung may magagawa iyon. Ito ay gumagana ng mas mahusay kaysa sa kanyang naisip, kaya siya lunges out sa mga palumpong at hampasin ang isa sa mga goblin. Matapos itong hampasin sa ulo, ang duwende ay nataranta at nataranta, ngunit si Haruka ay hindi tumigil doon at nagpatuloy upang talunin ang mga sinag ng araw mula dito hanggang sa ito ay tuluyang mamatay. Iyon ay pababa, ngunit kailangan pa ring harapin ni Haruka ang isa, kaya habang sinisingil siya nito, umiwas siya sa paraan ng pag-atake nito. Ngayong naramdaman na niya ito, napagtanto ni Haruka na ang mga pag-atake ng duwende ay talagang madaling hulaan, kaya't walang kahirap-hirap niyang iniiwasan ito at pagkatapos ay hinampas ito bago ito hampasin ng isang alon ng mahika. Dahil nanalo pa lang sa kanyang unang laban sa mga duwende, naisip ni Haruka na sapat na ang trabaho para sa araw na iyon at nagpasya siyang bumalik sa kuweba para makapagpahinga siya ng kaunti, at sa sandaling bumalik siya, nag-ihaw siya ng ilang mushroom para sa hapunan at tumingin sa club. Ninakawan niya ang bangkay ng duwende. Maaaring ito ay may mataas na pinsala, ngunit ito ay mabigat at may maikling saklaw, kaya nagpasya si Haruka na ipagpatuloy ang paggamit ng kanyang stick sa ngayon. Pagkatapos ay tiningnan niya ang iba pa niyang stats at sa kanyang sorpresa, nagawa niyang mag-level up mula sa laban niya ngayon at hindi lang iyon, nag-double ang lahat ng kanyang existing stats bilang resulta. Sa susunod na umaga, nagising si Haruka at nag-aalmusal gaya ng dati, ngunit nagsisimula na siyang magkasakit ng walang kinakain kundi mga kabute sa lahat ng oras. Talagang gusto niyang makakain siya ng karne dito, ngunit kailangan niyang matutunan kung paano manghuli para magawa iyon at bago iyon, kailangan muna niyang matutunan kung paano pagandahin ang kanyang sarili. Ang unang bagay na gusto niyang subukan ay ang Magic Fusion skill na nakuha niya at para sa isang mabilis na paliwanag, karaniwang sinasaklaw nito ang kanyang buong katawan ng magic upang palakasin ang kanyang pisikal at mahiwagang depensa. Ito rin ay lubos na nagpapataas ng kanyang lakas, kaya dapat siyang lumaban ng may higit na kahusayan. Bukod pa rito, na-upgrade ang kanyang kakayahan sa pagtatasa sa level 2, kaya ginagamit niya ito upang makita kung may nagbago, ngunit ang pagkakaiba lang ay mayroong tandang pananong sa tabi ng lahat ng paglalarawan. Malinaw na hindi kailanman naglaro si Haruka ng mga video game dahil gumugugol siya ng isang buong minuto sa pagsubok na alamin kung ano ang maaaring ibig sabihin ng icon ng tandang pananong at sa huli, sabay-sabay siyang sumuko dito. Sa halip, tumungo siya sa labas para magsagawa ng magic training at habang papaalis siya, may napansin siya sa sahig.
kaya pinulot niya ito sa pag-aakalang baka ito ay karne, ngunit ito pala ay isa pang kabute. Maaaring ito ay maling akala, ngunit talagang umaasa si Haruka na ang karne ay tatubo lamang sa mga puno sa mundong ito at sa lalong madaling panahon ay napagtanto niya na hindi siya makakahanap ng anumang karne sa sahig ng kagubatan, kaya nagpasya siyang ipagpatuloy ang kanyang pagsasanay sa mahika. Ina-activate niya ang kanyang mana infusion at isang hakbang pasulong, ngunit sa pisikal na pagpapalakas na nakukuha niya, siya ay lumilipad pasulong ng ilang metro. Mas magaan ang pakiramdam ng kanyang katawan kumpara sa dati at sa kaunting pagsisikap, madali siyang nakakalaro sa kagubatan na halos parang nag-teleport. Higit pa rito, ang kanyang dexterity ay lubos na pinahusay din, kaya siya ay maaaring gumalaw at humampas sa mga bagay ng may katumpakan. Ang unang bagay na ginagawa niya sa kanyang pinahusay na lakas ay hamunin ang dalawang random na goblin, at hindi katulad kahapon, nagagawa niyang patumbahin ang duwende sa isang hit. Talagang kumpiyansa siya sa kanyang bagong lakas, kaya sa tingin niya ay mas marami pa siyang mga duwende. Ngunit kapag nakita niya talaga ang isang grupo ng tatlong goblins, nagsimula siyang magdadalawang isip at dahan-daang umatras bago siya tumalon. Siya ay nagpasya na siya ay nagtrabaho ng husto para sa araw na ito at bumalik sa kanyang kuweba, para makapagsanay siya ng kanyang mahika. Ipinagpatuloy niya ang gawaing ito at nagsasanay sa pakikipaglaban sa araw, at sa gabi. Sinimulan niyang pag-usapan ang kanyang mahika upang makita kung ano ang maaari niyang gawin dito. At tila, maaari siyang gumawa ng mga coffee table. Sa pamamagitan ng pagsunod sa nakagawiang ito, nagagawa ni Haruka na maka-one-shot sa isang goblin at lumikha ng tamang mesa gamit ang kanyang magic crafting, kaya ginamit niya ito upang gumawa ng gate para sa kanyang kuweba para makalabas siya sa gabi, at ibig sabihin, siya maaari nang manghuli. Hinahabol niya ang isang kuneho dahil matagal na siyang hindi nakakatikim ng karne, ngunit nang sa wakas ay maabutan niya ito at magsisimula na siyang magluto, may napansin siyang iba sa malapit. Sa una, iniisip niya na ito ay isang duwende na sa karagdagang inspection, nalaman niya na ito ay isang bagay na mas malala pa. Iyon ang mga delinquent mula sa kanyang klase, at talagang ayaw niyang makipag-ugnayan sa kanila, kaya't balak niyang tumakas sa kabilang direksyon, ngunit sa pagsisimula niyang patungo doon, napagtanto niyang nandito rin ang mga sikat na babae, kasama ang Gym Brothers at ang mga nerds. Sa tingin niya ay hindi ganoong kalala ang mga nerd, dahil paminsan-minsan ay nakakasama niya ang mga ito sa paaralan, pero ayaw pa rin niya itong kausapin. Sa wakas, napansin niya ang grupo ng Student Council na may kinatawan ng klase, at bagamat ayaw niyang makihalubilo sa mga tao sa kanyang klase, kailangan niyang aminin na ang kinatawan ng klase ay palaging mabait sa kanya, kaya ito ang magiging least may magagawa siya para ibalik ang kabaitan na yon, kahit kumusta lang. Panandali niyang pinag-iisipan ang paglalahad ng sarili at pakikipag-usap sa kanya, ngunit muli, ayaw niyang sirain ang nag-iisang buhay na mayroon na siya, dahil walang nakakaalam na narito siya.
May pagkakataon siyang mapag-isa tulad ng dati niyang gusto. Walang idle chat, walang buwis, at walang mang-iinis sa kanya, kaya ayaw niya talagang guluhin iyon sa pakikipag-ugnayan sa mga kaklase niya dahil medyo nakakainis na sila. Kaya naman opisyal na siyang nagpasya na hindi niya papansinin ang kanyang mga kaklase at mamuhay ng mag-isa para masakop niya ang mundong ito ng mag-isa.